Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong pahayag ni Senator Lacson kahapon at pinagtulungan nina Attorney Rowena Guanzon at Congressman Kiko Barzaga na kontrahin. Okay, unahin muna natin kay Attorney Guanzon na pangontra. Sabi niya, yung 60 plus na kontraktor, di mo pa nga napangalanan. Yan ang reaksyon ni former COA at COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon kay Senator Ping Lacson matapos nitong ihayag ang kanyang panukalang retribution plus restitution, isang formula na layong mapababa ang hatol sa mga sangkot sa anomalya kapalit ng pagsasauli ng 80% ng nakulimbat na pondo ng gobyerno. Sa kanyang pahayag, diretsong kinestyon ni Guanzon ang kredibilidad ng mungkahi ni Lacson. "Paano mangyari yan, Senator? Eh, yung 60 plus na kontraktor na sinabi mo, eh hanggang ngayon, di mo pa rin mapangalanan." Oh. Si Senator Lacson nagsabi noon, 67 daw. As early as 2022, may 67 daw na congressman na at the same time contractor. Kaya lang up to now, wala pangalan. Oh, so, paano magsasauli na unidentified man ang mga contractors? Tama nga naman itong si Attorney Guanzon. Ang pahayag ni Guanzon ay tugon sa inilabas na statement ni Lacson noong October 11 na kung saan sinabi ng senador, kung lahat na responsable, contractors, politicians at DPWH officials ay magsauli ng 80% ng kanilang nakulimbat na pera matapos ang plea bargaining, madaling mabawi ng mga Pilipino ang hindi bababa sa 26 billion. Okay, so doon tayo sa 26 billion. Kinestyon naman yan ni Congressman Barzaga. <laughs> Sabi niya, "Bagsak ka pala sa math eh." <laughs> So ito yung post. Title, "Bagsak ka ba sa math?" <laughs> Yan ang tanong ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga kay Senator Ping Lacson matapos ipahayag na posibleng mabawi ng gobyerno ang 26 billion kung isasauli ng mga sangkot ang 80% ng kanilang nakulimbat sa pamamagitan ng plea bargaining. Diretsong pinuna ni Barzaga ang lohika sa likod ng tinawag niyang problematic math ng senador. "Bagsak ka ba sa math? Daang-daang bilyon ang ninakaw tapos 26 billion lang ang 80% na ibabalik." <laughs> Ang reaksyon ng mambabatas ay kasunod ng pahayag ni Lacson noong October 11 So, ako, personal opinion ko lang ito, parang malabo yung formula ni Senator Lacson. Unang-una, sino sa tingin nyo sa mga politiko na allegedly nasasangkot? Meron bang aamin dyan? Example, si Zaldy Co at dating Speaker Martin Romualdez, aaminin ba nila na sangkot sila? I don't think so. Hindi nga, Zaldy Co nga, hindi na yan babalik dito sa Pilipinas. Pustahan tayo. Doon na lang siya sa abroad. So, paano mag-plea bargaining? So, kung hindi babalik si Zaldy Co sa Pilipinas, wala ring magdidiin kay dating Speaker Martin Romualdez. Ibig sabihin, ligtas yung dalawa. So, yung mga iba pang kongresista na pinangalanan ni mag-asawang Discaya, aaminin ba nila? I don't think so. Kasi kung ako lang example ko lang sarili ko. Ako yung na-involve. Ay lalabanan ko yan sa korte. Total, wala namang matibay na ebidensya laban sa akin. Sigurado yan, yung mga na-involve, nag-iingat ang mga yan. Walang trail, walang paper trail na pwedeng gamitin sa korte na magdiin sa kanila. Mga wais din yan. Ang posible pa na magganyan plea bargaining ang mga kontraktor, ang mga DPWH official. Posible yan. Kasi ipit na ipit na sila eh. Madaling mag-produce ng mga ebidensya, lalo na yung taga DPWH. Ganon na rin ang kontraktor. But dito, tingin ko, ligtas na ligtas ang mga politiko. As of now, <clears throat> wala akong nakikitang politiko na mapaparusahan. Pwede yung makasuhan. Madali lang yung magkaso eh. Example, Zaldy Co. Nirecommend na ng NBI, DOJ para case build up. Bukas makalawa, baka may kaso na si Zaldy Co. Ano yan? Indirect bribery? Ano pa? Malversation of funds? May mga sinasabi. Pwede yan, kasuhan nila. Kaya lang, ang tanong, Bakit hindi nila ginagalaw ang passport ni Zaldy Co? Wala lang. Nakakapagtaka. Kaya, opinion ko lang ito. Hindi determinado ang Administrasyong Marcos Jr. na panagutin yung mga politiko na involved. Ang nakikita kong target lang nila pwede mga taga DPWH at kontraktor. Politiko. Diyan lang tayo magbase sa kay Zaldy Co. But once, I might be wrong, ano? Eh baka bukas makalawa, mag-decide ang DFA na i-cancel na ang passport ni Zaldy Co. Yun na. Yun na yung para sa akin palatandaan na determinado sila na mapanagot si Zaldy Co. Once na maipit si Zaldy Co, yan, kakanta na rin yan. At kung kakanta na yan, eh, pataas na yan, I tell you. So, everything depends on their action on Zaldy Co. Kung gipitin ba nila si Zaldy Co o hindi. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Tagaan namog sin.
Salamat sa Ginoo nga ani og sa naghatag sa sin. Salamat kaayo.
Ug karon mao na dayon ni ang atop sa natagaan namo og yero. Mga sako gipang kunan rang dayon og habol. Mao na ni ang ilang atop. Ug karon mag-atop na ni sila.
Hay taga nga da bawa.
Ito naman na gyud si Kuya.
Salamat sa Ginoo og sa tawo nga nagtabang ani og salamat tungod sa iya 7 na ka tuig ning akong sinaya pag na pulian. Salamat kayo.
Lagi. So 7 na ka tuig ya bago pa ka nakapuli og atop sa imong balay.
Oh, bago pa gyud na 7 na ka tuig kaya pag na napulian.
Ngano man niya sa kadugayon na wala ka nakapuli og atop? Yero.
Wala lagi, wala may kuan. Walay budget.
Unsa diay imong trabaho?
Kuan ra, umara.
Uma.
Igo-igo ra ban, wala naman pangonsumo, di na gyud ka budgetan ang kuan gyud.
Atop.
Atop.
Lagi. So pila na diay imong edad?
Kuan na 30.
Ang imong anak pila ka buok?
Tulo.
Tulo ka buok. So naga-eskwela na sila.
Oh, ang isa, ang duha wala pa.
So salamat kayo ya.
Oh, salamat pod.
Salamat kaayo.